Bebe ko, magbabalik na naman tayo sa package. Wait lang. Gumawa tayo na ito. Gumawa tayo na itong, ano, itong color orange na parang, ano, hindi ko alam. Yan. Tapos, wait lang. Wait lang, guys. Wait lang. Wait, ayan. Kukuha tayo ng mga ano natin. Ilalagay ko yung mga photocard dito kasi mag, ano tayo bukas. Kuha tayo na ito. Kulay ano. Ayan. Kuha tayo ng ano, star. Ay, may star na pala ito. Nalagyan ko na pala. Ayan. Tapos, kukuha tayo ng mga ano dito, photocard. Photocard natin. Siyempre. Photocard. Kaya, asan na yun? Ayan.
Gusto kinamay ko ang babaw.
Yan. Labubu.
Dito.
Labubu. Wait lang. Balik ko yung isa.
Ah.
Ayokong dalawa. Kasi madami pa tayo lalagyan. Yan. Yan. Ganyan na. Yan. Sorry po kung ano, ganyan yung page ko. Kaya kukuha tayo na dito ng, ayan, dalawa. Dalawa siya, guys. <clears throat> Sorry kung paos. Charing. Tapos, lalagay na natin dito. Kukuha pala tayo na ito. Itong kulay, ano, kulay brown. Lalagay na natin. Kasama na din yung star dito.
Hindi ako magmimisis kahit babae pa ako.
Kasi bukas, mag-aano tayo. Mag-aano po kasi ako. Diba? Nilagay ko na yung mga ano dyan, mga photocard. Tapos, lalagyan ko ng mga number. Oo, number. Kuha tayong cash tape. Ito cash tape. Wait lang. Wait lang po, guys. Na-cash tape ko na siya, guys. Silang dalawa. Ayan. Ilalagay na natin dito sa orange na ano, lalagyan na. Para bukas. Tapos, lalagyan na lang natin ng number. Ayan. Lagyan natin. Yan. Nagkasya din siya. Na-cash tape ko na siya. Tapos, ito yung unang-unang gawa natin. Ayan. Kulay blue tapos orange. Lalagay natin yung orange dito sa ano. Diyan. Sasara lang natin. Ay, wala na pala. Hindi na kaya. Kaya lalagyan natin ng scotch tape. Ayan.
Ayan, naano na natin siya guys. Na scotch tape na natin. Kaya lalagyan na lang natin ng number. Ayan. Number. Number 10 to. Ayan. 10. Kung ano. 10. Tapos, ano, 20. Yan. Silang dalawa. Ito na yung mga ano, ay gagi na gila. Ayusin mo, Taze. Ganyan. Yan. Thank you pala nag-aan sa camera ko. Kapatid ko pala siya. Yan. Ito na yung nagawa natin. Ayan! Comment nyo na lang sa baba kung ayan.
Sa kabila yan, dyan na.
Ano na lang po. I-subscribe. Ay, subscribe ba? Subscribe. Ay, hindi. Subscribe pala. Subscribe. Oo. Subscribe. Subscribe. Ah, subscribe. Yan! Bye-bye, mga guys! Bye!